Uy.
Sakto. Gago, tumak. Gago, nag-ingay, gago. Yan muna yung bun natin.
Ito na. Nireritualan ko na.
Pero grabe si kanina, oh. Bilis niya sa, ano, ano,
Oo nga. Ang galing.
hindi mo siya mahuli doon.
Anong killer? Ay, si ano? Myers, ang putik.
Ayos. Hindi.
Level one na yun.
Level Grabe, expose ako, wait lang.
Ayun na. Na-expose tayo.
Asa kayo? Tayo. Meron ba? Malapit na.
Ah, mahirap na.
Save tayo.
Hindi, one hit yan, di ba? One hit yan.
Gago, light boy.
Sila.
Ah, eh. Wala, light boy.
Tapusin natin dyan.
Kasi gago. Wala.
Ikaw magpahabol.
Wala dito.
Wala siya.
Kita mo yun?
Oo.
Pati ikaw, nabulag eh. Tagal talaga yung naka-light boy. Hindi na nabigyan. Ay, salamat. May level one pa. Ang isa ang three. Wala, pwede ko to. Pwede. Ito, kita mo naman, flash, flash save talaga yun, ha.
Harap na harap eh.
Eh, kaso wala eh. Tumango pa nga siya eh.
Sabay na din naman kayo eh.
Nag-rappel niya kasi gago. Kaya wala. Ang sinadya niya na nakaingat siya. Nakakatakot na nga yun.
Pucha, asaan?
Alam mo, target na naman. Hindi siya sa akin. Ito, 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 dalawa na tayo. Natakot na sa akin, pre ko, ah.
Ay, nadami.
Eh, hindi ako.
Naipit ako sa puno.
Ito na next. Huwag kang patagalin ng very light.
No. Hindi, hindi pa, nasa akin pa rin. Ayaw niyang tumigil eh.
Yui, sabon ka lang ah. Makakatayo ka.
Ah.
Layo ba?
Abot ba sa buwan?
Ah.
Nice one, naubos yung oras niya sa akin.
Nagdiyan ako sa baba.
Sorry. Ay, hindi niya binasag.
Yun na, wala na.
Okay, lapit na siya. Sorry, sir.
Mga ano naman yan.
Okay, sorry.
Ah.
Nasa akin pa rin, ah.
Mga ano na naman siya.
Ayaw mo na.
Mang,
Ayaw na sa akin.
mang sustok. Nasa baba ako, Judes.
Yung stop na, wala na sa akin. Wala na ako. Sorry, sir, binalik ko na yung natin. Nagsusto ko, nagsusto ko.
Mang sustok yan, yuko lang kayo. Huwag kayo magpakita.
Hala, nakita ako.
Uy, gago.
Yui na naman, pucha.
Ito, ito lang lang sa ano. Ito ko yung ganun. Kaya, ayaw, in-stop ako gago. Ay, ayaw niya magpa-gen, gago.
Ang ina.
Ayun, kumain na naman kami.
Oh, fuck.
Wala, layo.
Sige, patapos na to.
Sorry. Ayaw niya ibigay yung gen natin ng Uzi. At least two gens na lang. May three pa yan ah.
Malis.
Eh, nakita na naman niya.
One hit yan. Ah, drop, i-drop na, i-drop mo lang yung pallet. Drop mo lang yung pallet. Drop mo yung three yan. Hindi mo malop yan na matagal. Solo.
Dito, alis, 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 alis! Tangina mo, alis ka!
Pero may ka dito. Ay, sayang.
Okay lang, okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang, okay lang. Hindi pa naman ako nahook eh.
Hindi na first yan.
Okay lang, okay lang.
Hindi.
Hindi, okay lang, baliw. First hook ko pa lang. Diyan lang kaya, tuloy niyo yan. Tignan mo, oh.
Okay na. Okay. Parang dala pa rin pwede kang talaga niya.
Nandito at.
Pero i-stock ko sa bahay ko eh.
Si Zor ata. May ginagawa kang dyan. Halika dito, Jod. Saan ka?
Ito, ito, ito. Nasa akin siya.
Ah, okay. Diyan muna tayo, Yui. May dyan ka ba?
Yan, yan, yan.
Hala,
Dito. Baka meron dito.
Ayan, go na na naman kami ah.
May nag-gen
Nasa akin
Wala dito.
Oh, sa kabilang side yun.
Sige, sige, sige.
Asa, off the record.
Shit, shit.
Ganda talaga ng off the record.
Sayang yung ano.
Sa dulo meron isa.
Ganda.
Saan?
Ganda yan.
Saan dito?
Ah, asan ba ba?
Nandun pala sila. Sige, tuloy mo na lang yan kung nakita mo.
Ayun pa rin, nasa bahay kami, nasa bahay kami, nasa bahay kami.
Sige, sige. Gawin mo na, gawin mo na. Oh, eto, eto, eto. Malapit sa kanila.
Sorry guys, dito kami.
Sige lang, sige lang. Shucks.
Oh, fuck, umabot. Ito. Level three mid.
Ikaw naman magpa-hook muna, ano.
Ayos lang, tapos na tayo yung game.
Dito magkabilaan to.
Eh, nandito lang pala yung killer. Sakto, kaya dito na ito.
Pwede ba?
Hindi meron siya.
Ay, gago.
Hindi meron ba?
Ay, sh- sorry.
Lagyan mo ba? Punta na ako sa open gate. Kasi si ka na.
Patagalin nyo lang. Patagalin nyo na lang na matanggal yung ano niya. Yung expo, yung one hit.
Dito ba ako? Dito. Dito ang tayo.
Dito sa akin, buksan nyo na. Buksan nyo na lang. Ay, gago.
Dito ba ako?
Oo, sabon. Lapit ka.
Oh, walang pallet.
Labas na kayo, iwan nyo na lang ako. Tayo ka na, Zor.
Doon ba siya?
Kumako. Ay, oh, kinuha, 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 kinuha si Zor.
Oo.
Open mo na. Open mo.
Diba?
Oo.
Ano si guys? Ako na punta na doon.
Oo, oo.
Ay, go pa meron sa doon guys.
Iwi, dito tayo.
Sa likod, sa likod. Doon, doon sa likod.
Ba, wag lang magpastok kasi one hit na naman sa yan siya.
Doon ba siya? Doon ba yun?
Patay na dito.
Dito na lang kayo tumakbo. Sa pa, pasalag kami pag di niya na-stock.
Sa ba?
Puta, ini-stuck na ako. Tara, tara. Sige.
Tara.
Kaya mo ba?
Dito, dito sa amin. Dito yung bukas.
Sa, ah, dito sa amin.
Huwag ka magpakita, Yui.
Tingnan natin na bumili sa level three. Tingnan natin bumili sa level three. Sa kabila, kabila, kabila. Diyan ka, diyan ka. Dito ako, dito ako.
Dito
Yan. Dito ka level three. Ano yun?
Sabi ka, ah.
Dito sa may ambulansya.
Ala, yan na.
Ay,
Shirts.
Yan, yun na, nakita ako. Go.
Yui, recover, recover. Hinabol ka, Judes.
Oo, nabol ako, nabol ako.
Ah, shit! Judes!
Sige, sige, puta, dito pa tayo. Ay, hindi, ako pwede pa tayo. Kaya na tayo.
Wait.
Kinu...
Eh?
<laughs> Ay, gago!
Gago, lubat na.
Sabay?
Wala, nawala na yun.
Sabi ko.
Nawala na, nawala na. Ay, gago, pinakita ko, pinakita ko, wala, wala ko yung isa. Yun, nawala na. Gago ka. Tara, Dok, tara, Dok.
Tayo ulit.
Dito tayo. Ano yung right dito? Sige, sige. Ayun, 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 ayun. Tara, palagay natin, palagay natin. Go, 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 go.
Labas, labas, labas.
Go, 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 go.
Ala! Labas, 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 labas. Sinong mapipili? Sino ang mapipili? <laughs> Ay, puta ka na mo!
Ako yata.
Shit! Oh my God.
Ano ba? Hindi kayo pag-uwi.
Nice game. At least naisahan pa rin natin siya.
Ay,
Ay. Yawa.
Ano, kaya ka pinag-transfer eh.
May kasalanan ko yun.
Ayun, senior yun.
P C?
Pagkatapos ng senior.
P C siya, P C. Hindi ka talaga niya pinalabas. Talo na siya nun eh. Kung tutuusin, talo na siya nun eh. Hindi pa niya ikaw pinalabas.
Ayun si Joy ng transfer.
<laughs> Ano sabi?
Sabi niya, hi, Lucas, ano.
<laughs>
Natalo na siya na, nandito siya. Paano na, three na.
My God.
Oh, ang ganda ng ano. Leonard pati.